Tutukan ang mga naging aktibidad ni Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. mula ika-21 hanggang ika-26 ng Hulyo dito lang sa PDs in Action. Nitong ika-22 ng Hulyo, personal na ininspeksyon ni PD Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. kasama si Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, Regional Director ng PRO 4A, ang Border Control Point sa Kawit at Carmona City, Cavite. Nitong ika-23 ng Hulyo, agad na inalerto ni PD Police Colonel Ricardo Jr. ang buong Cavite PNP upang tiyakin ang pagkakaroon ng mga tauhan para sa pagtugon sa kalamidad at mga operasyong pangkaligtasan ng publiko, lalo na sa mga lugar na apektado ng Bagyong Carina. Sa kaparehong araw, personal na binisita at ininspeksyon ni PD Police Colonel Ricardo Jr. ang mga evacuation center sa Barangay Amaya 7, Tanza, Cavite at Rosario Elementary School, Rosario, Cavite upang masuri ang seguridad at kalagayan ng mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Carina. Gayon din sa kasunod na araw, muling binisita at ininspeksyon ni PD Police Colonel Ricardo Jr. ang mga evacuation center sa Maliksi Elementary School, Bacoor City, Cavite at Barangay Iba, Silang, Cavite upang makita ang kalagayan at seguridad ng mga pamilyang apektado ng masamang panahon. Nito lamang ika-25 ng Hulyo, si PD Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. ay nagsagawa ng koordinasyon kasama si Miss Eloisa G. Ruzol, PDRRMO, upang masiguro ang kaligtasan at kahandaan ng komunidad sa pagharap sa sakuna, lalo na ngayong masama ang panahon dulot ng Bagyong Carina. Para naman sa operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office, sa kampanya kontra wanted person ng Cavite PNP ay nakaaresto ng 9 na most wanted person at 8 other wanted person. Sa kampanya kontra illegal gambling, ang Cavite Police Provincial Office ay nakapagsagawa ng may kabuuang 12 operasyon at nakapagtala ng 19 na naaresto. Sa kampanya kontra illegal na droga, ang Cavite PPO ay nakapagtala ng kabuuang 14 na operasyon at nakapagtala ng 18 naaresto na kung saan nakakumpiska ng 51.21 gramo ng shabu at 12.35 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng 350,322 pesos. At yan ang weekly operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office at mga naging aktibidad ni PD Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. Para laging updated, tumutok lang dito sa PDs in Action.
Sa Region 4A, pag gusto ng pulis.